Sadyang malakas ang hatak ng lipunan na umayon tayo sa mga pamantayang uso o pamantayang dapat pakibagayan upang maging in sa isang grupo. Minsan tila malungkot ang buhay at feeling mo ay wala kang kwenta kapag hindi ka belong. Karamihan sa atin, kung hindi man lahat, ay nakaranas na na ma-pressure na gumawa ng isang bagay para matanggap ng iba o kaya naman para hindi mag-stand out dahil sa kahiyahiyang paraan. Sa kasuotan, halimbawa, naranasan mo na ba yung maling damit ang naisuot mo? Minsan ay nagninong ako sa isang kasal at hindi ko nabasa na may kulay pala na dapat isuot ang mga ninong. Yung ibang mga ninong ay nagpagawa pa at pare-pareha sila ng suot. Nung nagpi-picture taking na, medyo naaalangan na ako sa damit ko dahil lutang ang kulay at nadaig ko pa yung groom. Ganoon din paminsan kapag panay English ng mga tao kahit pare-pareho naman nakakaintindi ng Filipino. Minsan kahit konting English lang ang nabaon mo, eh spoken in dollars ka na rin para hindi mag-stand out dahil tila nakakahiya. Meron ding tinatawag na peer pressure. Ito yung nararamdaman ng isang tao na gustong mapabilang sa isang grupo. Yun bang dahil sa paghahangad mong mapabilang, eh gusto mo nang makiayon. Minsan bibili ka ng meron sila at nahihiya sa meron ka dahil feeling mo ay napag-iiwanan ka. Minsan naman ay ikakahiya mo ang kinasanayan mo, ang kinagisnan mo dahil feeling mo e inferior ka. May mga bagay na tatalikuran na hindi naman dapat talikuran. At may mga bagay na gagawin na hindi naman dapat gawin para lang mapabilang. Totoo naman na minsan ito ay nararapat. Pero may mga pagkakataon na hindi natin dapat talikuran ang ating pagkatao dahil lamang sa kaisipan na gusto nating mapabilang o kaya naman sa kaisipan na inferior tayo. Ang pressure mula sa tao at ang pamantayan ng mundo ay hindi dapat manaig sa sinasabi ng Biblia tungkol sa iyo. Pinupuri ko kayo dahil kahanga-hanga ang pagkakalikha niyo sa akin. Nalalaman ko na ang inyong mga gawa ay tunay na kahanga-hanga. May disenyo ang Diyos sa buhay mo. Ang bawat buhay ay maganda at mahalaga ayon sa pagkakagawa ng Diyos dito. Yun nga lang, hindi sa lahat ng pagkakataon ay nakikita o nauunawaan natin ito. Minsan yung dapat ipagpasalamat ay naikakahiya natin. Ang dapat tanggapin ay tinatalikuran natin. Ang dapat ipagmalaki ay tinatago natin. Tandaan mo, nilikha ka ng Diyos at nilikha kang mabuti at mainam. Madalas, totoo ang kasabihang, don't try to fit in because you were created to stand out. Sa paiba-iba at pabago-bagong pamantayan ng mundo, gawin mo ang tama at naaayon sa disenyo ng Diyos sa iyo. Unique ka, iho, at unique ka, iha. Asa ka pa?